Good morning mga kasimpogi! Ako si Bugoy. For today's video ay magluluto ako ng saka-saka. Nabili ko sa Dalapian, masarap aring ginataan. Nakabili rin ako ng isdang kung tawagin ay tapulok, kaya uunahin ko aring intindihin para hindi abutin ng pagkabulok. Ari ay aking bibiakin, likod ang aking titirahin dahil yung mga bituka at hasang ay aking aalisin. Ari yung mga isdang kung minsan ay hindi na pinapansin dahil matinik naman talaga kapag kinakain. Pero kapag garning mahal na ang mga bilihin ay subukan mong mag-inarte at ikay gugutumin. 40 pesos ang kilo kaya bumili ako ng apat. Mahirap pa ring isa-isahin kaya pinatulong ko ang kapatid ko dahil hindi ko ari kaya lahat. Katulong naman namin ang tatay at siya ang naglinis para mabilis at hindi magkalangaw. Hindi siya gumamit din ng dahon ni isang banlaw kaya gumamit siya ng dalawang planggana para doon na lang maghawhaw. Ari ay ordinaryong isda kaya ating pasasarapin, kaya pagkatapos namin na rin patigisin, kumuha ng planggana para doon naman kamadahin. Kung ari ibibilad, ang tawag din ni binislad, pero gagawin ko yung magtitimpla ako ng mga klasikong pampalasa at dini ibababad. Maglalagay lang ako dini ng isang kutsarang paminta, asin at tansyadong betchin. Mga dalawang sachet na rin ang aking gagamitin para kumagat ang asim at maglasang kilawin. Hahaluin ko na. Sa dami ng paminta kong nilagay, nagkulay bagoong na. Pero walang problema, yan naman talaga ang tinatarget kong itsura, kaya ibubuhos ko na sa kanyang ibabaw para kumalat na ang lasa. Aray habang tumatagal ay lalong sumasarap, kaya itatago ko muna sa rep at nang matikman ko naman ang ulam na matagal ko ng pangarap. Ari ay suso sa tawag ng pangkalahatan, tinatawag naman na saka-saka para sa sariling pagkakakilanlan. Gumamit lang ako din ng plies para putulan ng hulihan, kung tawagin ay buntot. Para naman kapag kinain ay hindi ka mahirapan at hindi humaba ang iyong uso sa pag-ut-ut. Pagkatapos ko rin putulan, siyempre kailangan linisan. Nilagay ko lang sa planggana at tutubigan, tapos lalamasin ng matindihan. Maraming hugas at lamas upang ang dumi ay inyong mapalabas. Gumagamit din ako din ng asin para siguradong sila'y susuka pagkatapos kong lamasin. Sa ibang pamamaraan, binababad muna rin ang magdamag. Kung tawagay pinapatabag, pero ako'y gutom na at yung mga alaga ko sa tiyan ay kanina pang nagbababag. Kaya kahit gaano ari kahirap linisan, akin na lang ang pagtsatsagaan para naman pag kinain mamaya ay maganda ang supsupan. Ako'y magluluto na gamit ang sibuyas at luya. Ari ang pangunahing pangpalasa. Ari naman siguro'y kilala nyo na ang aking kawali na matagal ko nang kasama. Lalatagan ko laang ng maganda bago ko ilagay ang saka-saka. Madali laang naman ari lutuin, hindi na kailangan tubigan, lalagyan laang ng asin. Kapag ganyan na ang itsura, ibubudbud ko naman yung dagdag na pampalasa, tapos yung kakanggata ay isusunod ko na. Kapag ako'y nagluluto ng ginataan at nailagay ko na ang gata, hindi ko na ari tinatakluban. Kapag ari nagkuluan, pwede nang ahunin. Depende na laang yan sa iyo kung gusto mo pang igahin. Masarap din ari kung may lahok na pako, pero wala akong nabili sa palengke, kaya lalagyan ko na laang ng isang sili. Hindi pwede ang marami, baka hindi makakain ang aking asawa at hindi ako makatabi mamayang gabi. Hindi na kailangan patagalin, hindi mo rin naman ari kayang palambutin. Pag nasubrahan pa sa luto, mahirap ng sipsipin, pero titikman ko rin muna bago ahunin. Ari nga pala ang kanyang itsura, Malatik-latik at medyo paiga. Ay ano pang hinihintay mo? Magdala na ng bahaw at tayo kakain na. Tapos na ako dini kumain. Ipinagtira pa naman kita pero hindi ka dumating. Ay arit, akin na lang papapakin. Naalala ko bigla nung ako'y bata, pumupunta kami sa mga ilog kung minsan ay sa sapa para manguha ng suso na may kasamang tulya. Kayo ga, kamusta ang inyong kabataan? Sa probinsya gay, ano ang inyong namimiss na pang-ulam? Paki-comment naman. Pero bago matapos ang aking video, shoutout muna sa mga kabataang ito. Pumunta baga naman sa bahay para magpakuha sa akin ng litrato. Yung mga ganyang bagay ay lubos kong ikinasisiya. Isa kayo sa mga dahilan kung bakit lumalago ang ating page. Kaya salamat sa inyong mga suporta. Sige ho, God bless sa lahat. Hanggang dini na lang. Salamat ng maraming marami sa inyong panonood. Paalam!